Anong ganap sa mundo ng showbiz? Patuloy na ipinagtatanggol ng fans si Barbie Forteza laban sa mga bashers na nagsasabing dapat siyang alisin sa musical variety show na All-Out Sunday. Ayon sa ilang kritiko, nakakatorete raw pakinggan ang matinis na boses ni Barbie, na anila'y hindi bagay sa programa. Gayunpaman, mariing depensa ng mga tagahanga ni Barbie, ang All-Out Sunday ay isang musical variety show, kaya't natural lamang na masigla at mataas ang pitch ng kanyang boses upang maghatid ng energy sa audience. Dagdag pa nila, hindi maaaring lalamya-lamya si Barbie, lalo't ka-level niya sa show ang iba pang Kapuso stars na kilala sa kanilang pagiging all-around performers. Pinuri rin ng fans ang versatility ni Barbie, na bukod sa pagiging isang dramatic actress ay kayang mag-host, kumanta, at sumayaw kung kinakailangan. Para sa kanila, malaking bentahe ito dahil ipinapakita nito ang kanyang kahandaan na mag-adapt sa iba't ibang genre upang mapasaya ang mga manonood. Sa kabila ng mga puna, nananatiling game si Barbie Forteza sa kanyang mga performance at patuloy na minamahal ng kanyang fans. Para sa kanila, hindi lamang siya isang mahusay na aktres kundi isang total performer na karapat-dapat sa spotlight.